Ayan, good evening guys. Ilabas-labas natin after ano Christmas ngayong New Year. Wait lang, ang ating mga Junakis. Ayan, ayaw nila dyan sumakay. Ayan, eto po kami. <laughs> Magandang gabi. Ayan po. Ayan. Sa, ano, sasakay na agad daw sila. Doon gusto nila. Sige, sakay na kayo. Sige, bili na kayo ng ticket nyo. Ay, madidulas ako. Bili na kayo ng ticket nyo doon. Akala ko sasakay kayo doon. Zion, psst. Sasakay muna kayo doon. Adi ka sayo na. Adilan tads. Che, gabayan mo na.
Ay ko nga, hindi na pwede yan.
Dali. Sa gitna kayo umupo, Ethan, ha? Ayan, sasakay daw po sila. Ang aming mga bulilit. Konti lang tao ngayon. Oh. Ito, ang New Year's Eve. January one. Kukunti. Sa gitna kayo sumakay, ha? Sa gitna umupo, ha? Sa gitna. Ayan, sasakay po kami ng Vikings. Sakay ka, Kiel?
Yes. Tingnan mo may...
Ayan, sasakay na daw po sila. Kuya, pakilak maigi, ha? Gitna kayo. Che, diyan ka lang. Sa gitna kayo, anak. Walang lock yon.
Tatlo.
Bata kayo kasama?
Wala.
Ha? Ayan, ayun sa kabila. <laughs> Sigaw! <laughs> Ethan, sigaw! <laughs> Sigaw! <laughs> Sigaw, Ethan! <laughs> Ethan! <laughs> Ethan! Nanigas na! Ethan! <laughs> Ethan, sigaw! <laughs> Sigaw! Sigaw, Ethan! <laughs> Nanigas na si Bunso! <laughs> Yeah. <laughs> Alin? Hindi. <laughs> Ay, nasa likod na nakapula. <laughs> Mga nanigas na. <laughs> Kitang-kita yung nakared eh. <laughs> Ay, yan yun, yung anak ko yun. Ay, hindi. <laughs> Yung babae. <laughs> Natakot. <laughs>
Doon tayo sa ano, unahan.
Ano?
Naiyak ko! Tignan mo!
<laughs> Dalagi, da, dalaga naman na yun. <laughs>
Pipikit ka lang, ano ka pa?
Oh, baba na, bunso. Ah, makikidaan po, bababa na yung mga yan. Hello, padaanin nyo na. <laughs> Ah, sa kabila nga pala. Doon ako sa kabila. Excuse me. Ay, makikidaan lang, be. Palusot nga ako, bebe ko. Ay, putik.
Ice cream yummy.
<laughs> Salubungin na yung mga hilo sa rides.
Ano, kumusta yung mga, <laughs> ano, kumusta rides nyo? Italo, sumigaw ka. Nahihilo ka. <laughs> Ikaw, bunso. Ano, game, games ba? Ayan guys, hagis-hagis naman daw sila. Nag-iyakan yung ibang batang mga nano sa rides. Ayan. O dito siya, oh, hagis-hagis kayo. Ayan, malalaki number. Itan, hagis kayo. Ah, doon sa kabila. Dali, wala masyadong tao. Doon sa kabila. Sayon!
Hindi ako padaanin sa ano.
Sa putik, kukonti ang tao ngayon. Ng gabi, oh. Kukonti yung tao sa rides. Sa Cubs po ito. Sa Paskuhan, Pas Christmas in Wonderland. O dito, ito kukonti ang tao, oh. Magagis na kayo. Ah, dali. Piso-piso lang ang hagis.
Ano gagawin?
Ah, hagis na kayo. Maghagis nga tayong piso.
Gagawin natin.
Dandahan, yan.
Sana, sana, sana. Ayun!
Wala, wala. <laughs> Mahagis ka ng piso.
Ano ba gagawin? Ano, ano kailangan para manalo?
Makashoot ka sa gitna ng number.
Ano number?
Wala. Maka, sa, wala. Ay, grabe naman hagis yun, Kiel.
Ay, munti ka na.
Hagis na.
Paano gagawin?
Ay, sayang, wala din.
Ano gagawin?
Hahagis lang. Yung hindi daw tayo gagastos ngayong gabi, pero napa...
Zion!
Uy, sayang.
Ay, talo po.
Nak. <clears throat> Ayun, wala. Yung nine, wala yon. Kuya, yon, wala yon. Nine. Last na piso. Asan na yung dalawa? Ay, wala. Na. Teka na. Asan na yung dalawa? Naku, na humiwalay na yung dalawa. Ayun. Ayun, nawala. Humiwalay sa amin yung dalawang batang makulit. Eh, ito walang nasakay. Ayun, meron konti. <laughs> Ayun, meron. <laughs> Mukhang ito naman yung kanilang tatargetin na salihan. Yung shooting, target shooting. Yan. Yan, kung mag-enjoy yung mga bata. Gabi naman, ngayon lang kami nakalabas.
Doon naman daw po sila sa may carousel naman. Para makarides tong bulilit na maliit. Rides naman sila sa carousel. Ayan, nabili na ng ticket para sa rides ng carousel. Kaya sa, magkano binigay mo, Zai? O, pila na kayo dyan. O, basa. Ethan, hawakan mo si Kiel, ha? Kiel, wag, wag, wag kakapit ka, Kiel, ha? Wag kang ano dun sa ano, ha? Kapit, Kiel, ha? Alalayan ka ni Tito Zai, ha? Wag maharot, wag malikot, ha? Ayun po yung kanilang sasakyan, carousel rides. Hmm, hmm. Yung magkatabi ang anuhan nyo para nakaupo si Sayo, si Kiel, tsaka ikaw, Ethan, tatayo ka lang, ha? Bawal ka umupo kasi malaki ka na. Ah, si Kiel ang aalalayan mo, pero dalawang magkatabing horse yung paupuan mo sa kanila, ha? Oo. Ay, bunso, alalayan mo sila. Kiel, gusto mo yon? Very good. Ayan na yung right. Ethan, dito kayo, ah. <clears throat> Dito kayo, Ethan. <clears throat> Dalawa. Dali sayon. Ah, meron na. Doon, oh, doon. Dito, oh, dito, doon. Dalawang magkatabi. Doon ka sayon sa, sa tiger, doon ka sa tiger. Dito si Ethan tsaka si... Dito ka Ethan tsaka Kiel. Dito may isa kay si Kiel. <clears throat> Oh, dito harap, Kiel. Dito. Yan. Kapit. Kapit. Kapit, Kiel. Yan. Ethan, dito ka, Ethan. Doon ka banda sa gitna. Kap Doon ka banda. Wag, wag ka makagilid at baka masagi ka. <clears throat> Yan, dalawa yan. Ay, Kiel, kapit. Si Kiel ang, ano ha, si Sayon malaki na yan. Sayon, kapit ka lang ha. Ethan, si Kiel ang importante titignan mo ha, baka mahulog. Kiel, kapit ka ha, baka mahulog ka. Kiel, kaway naman, Kiel.
Kaya lumayos na kayo ah.
Ang ganda, mamaya doon naman tayo para wala nang gastos. <laughs> Napa sampung piso rin ako. Sabi ko di ako gastos kahit piso eh.
Pa, ano na ako eh. Pasangkaan na din ako eh. Ganun ganun lang. Sabi ko, eighty lang kay Kel eh.
Ang bilis ng pera eh.
Yung dalawang piso lang yung binili sa kanya. Dalawang jelly eight.
<laughs> Oo. Ayan, nag-i-start na.
Sabi ko, kung binili na lang natin yung Kel, malaking pera. Sawang-sawa pa tayong dalawa. <laughs>
<laughs> Ano, popcorn masarap?
Oo nga eh, popcorn nga eh.
Oo, nagpapauwi din si Ethan. Naninigas yung ganito ni Ethan. Ethan doon sa may ano eh, sa may Vikings eh.
Sayon, bilib ako kay Sayon eh.
Oo, di ba?
Galing!
Galing, oo nga. Maliit pa rin, sanay na. Oh, bye-bye!
Kel, hawak baby! Hawak baby!
Kel, kapit!
Kapit! Yan.
Bye-bye!
Si Kel, sanay yan, baby pa yan. Naka, nakasakay na yung carousel eh.
Ethan, dito mo yung kamay mo sa may bewang niya. Yan. Oh, bye-bye!
Ikot na yan.
Ikot na yan, kapit lang.
Ay, naya, kaya ko ito si Sayon. Nakakatuwa siya si Julie.
Sayon, mahulog yung wallet mo.
Kapit na, kapit! Hawak, yan.
Ayan na. Lalakad na.
Ay, ikot na. Ano yan?
Sige pa, post mo pa. Picture pa tayo. Dali, tayong dalawa, dali. Bye-bye! Bye-bye! Kapit! Ayan na. Wala, wala masyadong sakay. Konti lang ang sakay, oh.
Oo nga, dito. Doon ang dami dito, dalawa lang.
Oo nga.
Ganito, baby, oh.
Parang feeling ko na under din tayo, eh. <laughs>
Ako nga, kanina kakapit na nga ako dito sa karamdaman.
O, na-under tayo.
Kapit na kapit din sa akin, eh.
Oo. <laughs> Naliliyo din yung mga nanonood.
Ay, gusto ko, umiikot din ba? Nakakapit na ako dito eh.
Ako nga, kaya nga, inaikot din ang pakiramdam ko, eh. At eto po ang mga lolang naghihintay. Ayan. Sa mga bulilit na iikot diyan. Ang aming mga alaga nandun pa. Asa na sila? Ayan na. Kapit si Kel! Alalayan mo si Kel, baka mahulog.
Kapit.
Kel!
Ramdam ko, naikot din ako.
Ako pakiramdam ko din eh. Nakasakay din tayo eh, oh. Hala. Ayun na si Kel.
Yung bata, oh.
Jackie! Ay! Oy, Kel, kumapit ka. Yabang mo. <laughs> Kapit. Mahilo ka. Doon ka tumingin.
Ay,
<laughs> Kasi mabagal. Kaya ganon. Patalikod kaya yan. Nahihilo na yan.
oo.
Ethan, okay ka pa? Patalikod na hilo ka. Kapit, Kel! <laughs> Kiel, kapit Kiel! Ethan! <laughs> Sabi ko sa'yo. Ano, Bonso? <laughs> Kaya pa? <laughs> Ano? <laughs> Ah? Asa na? Mag-isa? <laughs> Parang, parang nakasakay din tayo eh, oh. Oh. Ano na yun? Ayun, yung magtitito, oh. Ayan, ano, ana, kaya pa? Ano? Kaya? <laughs> Ayan, hila na yung mga bata. Ano, kaya, kaya pa ba? <laughs> Ano? <laughs> Kiel, kapit! Oh, si Kiel, Kiel, mahulog ka, Seki! Kumapit ka, Kiel, kumapit ka. Kumapit, ha? Ano, A, A, A! <laughs>
Pa- Pahinto na, baba, babagal na, pahinto na yan. Mabagal na. Kiel!
Ayan na, pababa na yung mga sumakay. O, yung matandang na, matatanda ang mga nahilo, mga wala nang saya at sigla yung mukha. O, yung mga bata, ano ba? <laughs> Oh, hilo yan, mga matatanda. Hilo. <laughs>
Kiel, oo, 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 tingnan mo.
Oh, ano, Kel? Oh, oh, hilo. Hilo. Oh, ano? Hilo? Sayo na, no?
Dito ako nahilo.
Doon naman po kami, oh. Yan. Lipat naman tayo dyan sa Christmas in Wonderland Theme Park. <clears throat> Pailaw. Yan, putik ng dadaanan. Ethan! Doon tayo, ikot tayo. <clears throat> Sunod lang kayo kay Mama Shi, huwag kayong umiwalay. Ang ganda, oh. Ang ganda.
Si ano ng aking ano. Ang labo sa camera ko. Sobrang liwanag sa camera ko. Sayaw, bunso! Sayaw, dali! Sayaw! Oh, huwag kayo lumayo. Maghintay kayo. Halika na, Che. Saan kaya pupunta yung dalawa na yun? Maghahanap siguro na makakain. Ayan, naghahanap kung anong mabibili siguro ng mga to. Oh, uwian time na. Popcorn na lang. Hanap tayong popcorn. Uy, mag-ingat kayo, ha? Palabas na kami. Ayan, ang ganda. Ah, picture, picture kayo dyan. Gusto nyo? Ah, picture, picture kayo, dali.